Paano magabang ng wire sa tatlong ilaw na may kanya-kanyang switch? At anong size ba ang wire na kailangan sa mga ilaw? Yan, mula dito sa ilaw, pababa sa junction box, tagda dalawang piraso yan, lalagay natin na wire. Ganun din dito sa pangalawa at pangatlo. Pagdating naman dito sa switch, mula sa junction box pababa, dalawang piraso din. Tag dalawang piraso yan at color coding yan para di tayo malito, madali lang mag-wiring. Yung size pala na aking ginamit ay number 14 na wire kasi para lang sa ilaw. Yan. Para magkaroon ng supply yung ating pangalawang ilaw at pangatlong ilaw, naglagay ako ng home run dito, supply niya. Siyempre, pag actual yan, mas mahabang wire ang kailangan natin. Yan, ganyan lang magabang ng mga wire.